Leo, araw kasama si Leo Ascendant. Sa dobleng dosis ng pagkamalikhain, kislap at pagnanais na magsaya, maaari kang maging buhay ng partido. Ikaw ang taning master ng iyong kapalaran na may isang malakas at kilalang pinuno. Ang pangangailangang magpabago ng mga proyekto ay nagpapasigla sa iyong pagnanais. Gayunpaman, dapat maging maingat ang isa sa mga pag-aaway ng ego sa mga propesyonal na paghahanap.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman pag-ibig ay darating sa akin.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.